No wonder nga ang Siquijor ginatawag og Island of Fire tungod kay daghan man day kayog mga hot aning islaha. Putik kamay ninyong tanan, mga boss, no. Karong adlaw gikan pa mig Dumaguete ug karon padulong na pud mi sa Siquijor. Syempre all purpose gihapon ta. Mga kita dito og 3v3 basketball. Pero since kapoy pa man among lawas, mga tulog sa mga varsity kay kapoy pud biya ang biyahe.
You are my honey bun, sugar plum, pumpy and
And to cut the long story short, niabot na mi sa Siquijor pero mangita sa mig kastayhan kay lisod po kayo wala mi mapuy-an. Mga daot ba yan ni akong mga kauban? And here we go. Diri mi nagstay sa Gabayan Rivera kay aside sa peaceful ang lugar, hasta pa yung ninduta. Kanago makawagtang jud og problema. Pag human ako muni-muni, nakarealize ko nga dili sa mi manula og basketball. Amo sa sigurong laagon kung unsa kanindot ni mga tourist spot diri sa Siquijor. So ang una na mo giadtuan isang Cabugsayan Falls. Dili kay siya ingon na kadako ang lugar pero makita nimo kung unsa siya ka peaceful. Diri mi una na ngadto kay diri daw manirada si Mr. Lim og Pabo. Nagdala na lang po mi og camping chair og lamisa para sigurado.
So nagplastar mi og lamisa dire kay dire ra mi mangaon karon with our camping chair.
Grabe ka cinematic sa lugar ba, nindot jud siya laagan og barkada. Unya sa kadugayan ako sig tanaw-tanaw diri ah, makagutom naman hinuon. Mao to nagpasugo ko ni Marjong papalit og butong baliduha. Kaso ang problema nga kuha gikuhaan na, giimnan pa jud niya. Grabe jud ni kamaro ning panuhak, mauna kay kulang man tubig na lang akong gipangtulak. Next stop is ang famous nila nga Baliti Tree nga ginadayo og turista, which is pwede ka diri maka foot spa sa fish or maka fish spa sa foot. Ay ambot, kamo na'y bahalag sabot, basta daghan mong mabuhat diri ah, kamo na'y bahala dira ah. Second to the last nga tourist spot nga among giadtuan karong adlaw is ang Cambugahay Falls. Para sa kuha mo ni ang pinakasikat nga falls nila diri ah, kay mo ni ginadayo jud og daghan kay nga turista. No wonder nga ang Siquijor ginatawag og Island of Fire tungod kay daghan man day kay og mga hot aning islaha.
Wow.
Tuwara, hapit pinung ko na slide diri ah. But anyway, let's proceed to our final destination. And before mi manguli karong adlaw, suruyon sa nato ang Kawayan Holiday Resort nga located diri sa San Juan, Siquijor. Wala mi laing buhaton diri kundi mag picture picture lang. Ma-amaze na lang jud ka niyang porma nga hastang ninduta mao na nga bisag init, tara larga. Pero kaniya akong gipangpakita sa inyo ha, pipila lang ni ka mga tourist spot diri sa Siquijor. Daghan pa mog makit-an kung inyo lang jung higayunan. Ug ayaw mog tuo sa moingon nga ang Siquijor hadlok ning lugara. Kay basig diri pa nimo makita ang wala pa nakita sa imong mata. Unya hanto diri lang sa tama na tong video nga laag ha. Kay mag-training sa ako para sa basketball game na mo diri ah.
Hayop ka talaga!
Pilipino para sa'yo.